Timbog ang anim na lalaking ito matapos na huling nagnakaw ng kambing sa Barangay San Roque, San Manuel, Pangasinan, pasado alas 4 ng hapon kahapon. Ang mga suspek ay residente ng Pozorrubio, Pangasinan, Tubao at Aringay, La Union na edad 18 hanggang 25 anyos, habang ang dalawa ay menor de edad pa. Ayon sa imbestigasyon ng pulisya, nagpapastol umano ang biktima sa kanyang kambingan nang mapansin ang isang SUV na umaaligid sa lugar. Napansin umano ng biktima na may bumabang dalawang katao sa SUV. Kumuha umano sila ng kambing at isinakay ito sa SUV.
Upon seeing the incident, immediately nag-report siya doon sa PMFC doon sa area kasi meron po tayong augmented personnel din sa San Roque Dam. So ni-report niya agad ito kay Police Master Sergeant Fernandez. Upon knowing the incident, dumiretso po siya doon sa barangay hall ng San Roque purposely to conduct a choke point para maharang po itong vehicle na pinagsakyan nitong suspects natin. Itinawag din po dito sa station, but upon the arrival of the personnel of this station is they have already apprehended the suspects together with yung kinuha nilang kambing.
Napag-alaman din na ang ginamit na sasakyan ay nirentahan lang sa isang car rental shop sa Urdaneta City. Ayon sa may-ari ng sasakyan na tumanggi ng humarap sa kamera, Sabado nang rentahan ang sasakyan hanggang sa nagpa-extend umano ang mga suspek. Nang i-track sa GPS kagabi, nasa harapan na ito ng police station at dito na siya kinutuban na may hindi kaaya-ayang nangyari sa kanyang sasakyan.
Isang araw lang naman yung sinabi na renta, yun din lang yung binayaran niya, one day. Hanggang sa dumating ang kinabukasan ng gabi, tumawag naman siya, sabi niya, "Sir, mag-extend ako ng isang araw." Hanggang sa paulit-ulit na. Nung afternoon kahapon, na-monitor ko, nandito na lang siya sa San Manuel, Pangasinan. Hanggang dumating ang alas 8, tinatawagan ko na siya, ayaw niyang sumagot. So, nag-decide akong pumunta dito sa presinto, kipag-usap kami dito. Yun nga, confirm nga na nagnakaw pala sila ng kambing.
Ayon sa pulisya, modus na ito ng mga nahuling suspek. Disyembre kasi noong nakaraang taon, naaresto rin sa Villasis, Pangasinan ang driver ng SUV dahil rin sa pagnanakaw ng kambing, gamit rin ang nirentahang sasakyan.
Etong mga suspects natin, particularly yung driver natin, he was also apprehended last December for the same offense. Ganyan din po yung modus nila. Magre-rent po sila ng SUV, kotse, ganyan. And then, iikot po sila sa towns within Pangasinan, places, areas kung saan makakakuha sila. Actually, may mga reports din po tayo since kahapon po na nalaman ng mga taga San Manuel na may ganitong incident. They came here to this station to report na may mga ganong insidente nga na nawawala yung mga kambing nila dito sa area.
Hawak ngayon ng pulisya ang apat na sospek na haharap sa kasong theft, habang ang dalawang menor de edad ay itinurn over na sa MSWD ng Tubao, La Union. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang mga nahuling sospek.
Especially doon sa ganyang mga incident, maging vigilant. Huwag magdadalawang isip na mag-report sa nearest police station para mabigyan natin ng interventions and actions yung mga ganyang klaseng insidente.
Lester Narag, Balitang Solid North.